Magandang gabi po, uh, mga kamidik. Dito po kayo, dito po tayo ngayon kay kay Nanay, kay Nanay Tes po. Uh, sila po yung mag-asawa. At si Tatay Pidong po.
Bidoy.
Pidoy po, Pidoy po. Uh, sila po ay may karamdaman po. Si tatay po ay bagong ay opera, opera po sa may opera po siya sa bituka po. Si nanay naman po ay wala na pong baga po. Uh, may sakit din po, hindi po sila makakalakad.
May sakit din nakalakad.
Yan po, namanas po ang kanyang kanyang mga paa po, mga kamidik. Ayan po, dito tayo sa barong-barong ni nanay po. Si tatay po, nangangay, si tatay po nangangailangan din po ng oxygen, mga, mga kamidik. Ayan po. Ito yung oxygen ni tatay. Ito din po ang kanilang tirahan, mga kamidik. Ayan po yung bahay nila dito. Ayan, tumutulo po yung tumutulo, tumutulo po yung bubong po nila. Uh, si nanay po ay humihingi po ng kunting tulong po. Uh, ng, ng kunting tulong po. Ito din po yung bahay ni nanay ito. Ito po ang kanilang tinutulugan po. Ayan po mga kamidik, ayan. Sa gilid lang po sila ng tul- sa gilid lang po sila ng ilog nakatira po, mga kamidik. Ayan, at kapag umuulan po, tumutulo po ang kanilang bubong. Minsan hindi po sila ma minsan hindi din po sila maayos na nakakatulog. Nakaupo na lamang po sila sa sa, sa gilid po kasi tumutulo po. Ito po yung mga tulugan nila rito. Ayan, ito po yung mga tulugan nila rito. Mahirap lang po sila nanay. Dito lang po sa gilid po ng ilog po sila nakatira. Ayan po, kapag, tum- kapag malakas po yung ulan, tumutulo po yung bubong. Ayan po mga kamidik. Ito po ang, ito po ang kanilang tirahan po mga kamidik. Kaganina po mga kamidik, binigyan ko po si nanay ng pera upang makabili po sila ng oxygen po para kay tatay po. Yung, yung oxygen po yan, pinaghahatian po nila yan.
Akin yun, akin.
Mm, si nanay naman po kapag hindi nakahinga, gamitin po niya yung oxygen para lang po siya makahinga po. Ayan po sila nanay. Ayan si nanay po, nananawagan po ng kunting tulong po. Ah, kailangan daw po nila ng yero tsaka kahoy at para po magawa po ang kanilang bahay. Nay, ano po ang kailangan nyo, Nay?
Kahoy.
Kahoy, yero.
Saka yero. Oo.
Ano pa po?
Sa ano, gamot, saka yung oxygen. Oxygen.
Oxygen.
Pambili oxygen.
Bukod pa po sa oxygen na yan, ano pa pong kailangan nyo?
Pagkain.
Pagkain. Ah, sa mabubuting puso po dyan, ah, pwede pong tulong, pwede po natin tulungan sila nanay po. Dito lang po sa gilid po sila ng ilog po. Dito po sa may Caloocan po, ah, Citri Road, ah, Tanigi Street po.
Central Road. Tanigi.
Sa tabi po ng pilahan ng Tantuda. Tricycle po. Ayan sila nanay po. Ayan, namamanas po yung paa ni nanay at kay tatay.
Isa lang yung anak ko eh.
Ayan. Isa lang po nag-aanap buhay sa kanila, yung anak niya pong babae. Kaso salat din po sila sa hirap. Ayan.
Magkano sila? Tatlong daan? Tatlong daan.
Tay, kayo po, kayo po tay, nakatulog kayo ng maayos dito kapag malakas ang ulan.
Hindi, hindi, hindi mo
Ano po, nakaupo lang kayo? Na, ah.
Oo. Tala mo.
Kawawa po, kawawa po sila nanay dito ah, kapag malakas ang ulan, hindi sila nakakatulog. Ah, nananawagan po si nanay na kailangan po ng yero at konting kahoy po para po mapagawa ang kanilang ba- barong-barong po na bahay. Dito lang po sa gilid ng ilog ng po to. Ito po yung oxygen ni, nila nanay na pinaghahatian po nila. Kapag hindi po nakahinga yung isa, si nanay naman pong gagamit. Kung hindi naman po makahinga si tatay, si tatay naman pong gagamit. Ayan po mga kamidik, sila po yung, sila po yung mag-asawa rito po. Ah, ito po ay katabi lang po, sa harap po ng bahay namin po to na, sa harap po ng bahay namin to nakatira sila sa gilid ng karsada. Kaganina si nanay pumunta sa akin doon upang humiram ng pera para makabili ng oxygen. Ayan po, mamaya maya po bibili po sila ng oxygen mga kamidik. Sa mga ka-riders ko po na mabuting puso po diyan, ah, tulungan po natin sila nanay.
Ah, dahil sige.
Ayan po, ah, kanila, kanilang, mati, kanilang tirahan. Yan po yung bubong, tumutulo po yan, butas-butas po. Pag malakas yung ulan po, kanilang mga higaan po, ah, nababasa, nababasa po. Ah, hindi po sila maayos na nakakatulog. Minsan nakaupo na lang po sila. Kung saan po yung walang tulo, doon sila. Ito po, ah, sa gilid po sila ng tulay, sa gilid po sila ng ilog mga kamidik. Yan, yan. It, ayan, ayan po yung ilog mga kamidik. Ayan.
Isa na lang ngayon.
Doon.
Nay, ano pa po, ano pa po kailangan nyo? Wala na, yung yero tsaka kahoy.
Kahoy.
Para
Ayan kanya oh.
ito po yung opera, opera ni tatay po mga kamidik. Ayan. Ayan po. Ayan.
Yung ano, yung ito. Ito, tsaka bandage. Plaster.
Mga kamidik, ah, kailangan po natin ng tulong. Kuntin po natin ito mga kamidik, ang tumulong po sa nangangailangan. Yung mga may sakit po mga kamidik. Hanggang dito na lang po nagtatapos po ang ating video mga kamidik. Ayan. Ito po yung labas. Ito po yung labas ng karsada mga kamidik. Ayan. Barong-barong ni nanay. Hanggang dito na lang po ang aking video mga kamidik. Nagtatapos po kay nanay. Yan po, sila nanay.
Eh, maraming salamat.